Simula nung na-verify ako, marami nagtatanong sa akin, T P C, paano ba magtagumpay sa buhay? T P C, paano ba makaangat? Paano ba ako magiging successful? Lagi ko lang sinasabi sa mga tao, paulit-ulit lang ako. Huwag kasi kayong mahirap. Yo, kamusta yung lahat mga pre, no? Ako nga pala si T P C, aka Sikat sa F B, aka That Boy with a Blue Badge, no? Meaning verified tayo ni Facebook, meaning isa tayong importanteng tao. At samahan nyo ako dito sa loob ng Remedios Farm mga pre, no? Andito tayo for free kasi hindi ko na kailangan magbayad. Kasi ako na yung may value eh. Pag may value ka bilang tao, di mo na kailangan magbayad ng entrance o kahit saan iniimbitahan ka nila, no? Kasi meron kang halaga. Kaya samahan nyo ako mga pre. Ituturo ko lang kayo sa buhay ng isang mahalagang tao, no? Let's go. Welcome to me. So ito yung loob ng Remedios Farm mga pre, no? Dito kami nag-get together mga kaibigan ko swerte. Dito kami nagkakainan, di ba? Dito sila nakakuha ng mga minsanang swerte tuwing nagbibitaw ako sa kanila ng mga linyang nakakabago ng buhay, no? Mga kaibigan, may dalawang uri lang ng tao sa mundo. Mga verified na gaya ko at mga normal na taong gaya nyo. So dito yung kitchen, yeah? Dito tayo pagluluto ng mga taong alam mo yun, nag-aalay ng oras para lang mabusog tayo kasi hindi na ako nagluluto ng sarili kong meal simula na nagkaroon ako ng blue check mga pre. So ayan, no? Simula nung nagka-blue badge ako mga pre, no, nagkaroon na ako ng mga appreciation sa ganitong bagay. Dati iniisip ko lang sa ganito. Ano yan, bakit may makinang nasanga dyan, no? Pero simula nung na-verify ako ni Facebook, nagigets ko na yung art mga pre, kaya tara tutukan nyo to. Pag wala kang halaga sa lipunan, ang tingin mo lang dito, eh, ba't, ba't naman naglalagay kayo ng sanga dyan, di ba? Pero pag meron ka ng value, ma-appreciate mo yung complexity ng buhay na pinreserve nila through art. Kaya samahan nyo ako dito mga pre. Hardwood nga pala. Ito lang yung mga deserve hawakan ng palad ko eh. Hardwood. Pag palochi na yung staircase nyo, pass. Let's go. Samahan nyo ako pre. So ayan, nandito tayo sa vintage style na taas nila. Ano? Vintage kasi alam nyo na may halaga pag luma. Hindi porket luma, wala nang value. May mga bagay na tumataas yung value habang tumatagal, no? Gaya ko, habang nagkakaedad, parang wine. Tumataas lang. So ayan, ito naman yung banyo ng Remedios Farm mga pre, no? Dito ko huhugasan yung sarili ko matapos ang isang buong araw ng pakikisalamuha sa mga taong wala naman check yung profile. Kaya samahan niyo ako rito. Ito yung mga eleganteng shower na ginagamit ko para banlawan yung sarili ko ng aura ng ibang taong hindi naman ganoon ka-importante, no? Kaya itutour ko pa kayo sa ibang bahagi nitong farm. So dito ako nagpapahinga, no? Ito yung kwarto sa Remedios Farm. Maraming kwarto dito. Pero dito ako gumigising araw-araw, di ba, bilang isang verified na tao. Bibigyan ko kayo ng example kung paano ba gumigising ang isang verified na tao. Tara dito.
So yan, usually pag na-verify na yung profile mo, na ganito na yung mga view mo lagi, di ba? Hindi na yung mga bubong ng kapitbahay. Pag tumitingin ka sa labas, parang ang ganda na ng quality of life. Ito yung mga swerteng tao na nadadamay sa ating pagka-verify, mga pre. No? Siyempre, kasama nila ako, di ba? Mahalaga sila sa akin. Gusto ko nararanasan din nila yung mga nararanasan ko araw-araw. Ito nga pala yung girlfriend kong napakaswerte, no? Di ba? Minsan ka lang makatagpo sa buhay mo. No? Ilan lang ba sa mundo ang may partner na verified badge, di ba? Minsan may hindi kami pagkakaintindihan, di ba? Marami kami misunderstandings, pero naiintindihan ko na lang kasi ganyan din ako mag-isip dati nung wala pang blue check yung profile ko, no? So most of the time, dito nyo ako makikita na nakaganto lang. Iniisip kung paano na naman natin gagabayan yung araw na to bilang isang importanteng tao. Tatanawin ko yung malayo kasi malayo na yung vision ko lagi. Malayo na yung views ko sa buhay. Nasa abangan ko yung sunset, di ba? Isang poetic na pagtatapos ng isang araw na naman bilang importanteng tao. Hinga malalim. I'm important. So yan, no? Minsan ang buhay parang hagdan, mga pre. No? Maraming tao na napapagod, maraming tao na nag-iisip na ba't ko ginagawa to, di ba? Ba't kailangan ko bang umangat? Pero pag importante ka na, no? Pag verified na yung profile mo, wala ka ng choice kundi humakbang na humakbang paakyat, no? Kasi ang tanging daan lang natin sa buhay ay on top, mga pre. Yun lang ang tanging destination sa buhay natin. Papunta lang sa taas, no? Ito yung pinapaborito kong lugar dito, mga pre, no? Dito ko naiisip minsan yung sitwasyon ko bilang tao, eh. Dito ako napapaisip minsan na napakabigat pala ng responsibilidad na pinatong sa akin ng Panginoon, no? Matapos ako malagyan ng blue check sa profile ko. Dito ko naiisip minsan na kailangan ko pa rin maging humble, no? Hindi pwedeng manaig yung ego ko dahil lang sa sitwasyon na meron ako ngayon, no? Bilang isang verified na tao. Kailangan yung paa ko nakatapak lagi sa lupa. Kailangan lagi kong iisipin na hindi porket sa dinami ng tao sa mundo, no? At ako lang yung verified. Hindi ibig sabihin nun, nakakaangat na ako sa kanila. Although mukhang ganun, pero hindi. Tao pa rin ako. Lagi kong pinapaalala sa sarili ko. Kaya kailangan mo yung mga ganitong moment sa buhay. Kailangan mo yung katahimikan eh. Yung walang judgment na iba, walang mga binubulong-bulong sa'yo. Marami kasi nagsasabi simula nung nagka-blue check ka, T P C, iba ka na. Importante ka. Kung darating ang mga alien, ikaw ang isa sa unang pag-aaralan dahil bakit iba ka? Bakit ikaw lang ang merong ganyan? Kahit yung mayor nyo sa Montalban, walang ganyan. <laughs> Babarilin tayo ng mayor. <laughs> Simula nung na-verify ako, marami nagtatanong sa akin, T P C, paano ba magtagumpay sa buhay? T P C, paano ba makaangat? Paano ba ako magiging successful? Lagi ko lang sinasabi sa mga tao, paulit-ulit lang ako. Huwag kasi kayong mahirap. So yeah, ako nga pala ulit si T P C, no? At maraming salamat sa pagsama sa A Day in a Life, no? Isang typical na araw ng isang hindi typical na tao. Yeah, T P C, that boy with the blue badge out. Init, pre, putang ina.